Ah!
Ano yan?
Wala! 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 Ano yan?
Ano yan, bro?
Ah! Patay ka!
Ah! Ano? Ah! Patay ka na! Patay ka na! Ba?
Ay, tara dito, tara dito. Ay!
Mm, patay ka na.
Hello there.
Oy!
Oh, ah. Ah. Patay nyo.
Hindi mo ba nabaril yun?
Patay nyo, ano? Oh.
Ayan na siya, oh.
Ano? Patay nyo, patay nyo.
Oh, ayun. Oh, ano?
Oh.
Ano? Oh, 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 oh.
Oh. Oh.
Wow! <laughs> Ah!
Oh, oh.
Oh, wow, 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 wow.
Oh. Sige dyan kayo, delikado dyan.
Ay, ano, ano, delikado dito din. Ayoko na. Tayo mga yan. Pumunta!
Ah! Alam ko na yung ano dun.
Puro alam ko na. Oh, oh, okay, okay, okay. Wala na. Andito na tayo magdamag.
Lagi. Dapat challenge.
Ano yun? Putang ina.
Pwede!
Patay! Pag ako, em, tayo dalawa lang. Oh.
Uy, ayun oh, sa gilid oh.
Ay! Ay! Ay, hindi! Are! Uy, nasa baba pa siya.
Alo, alo, alo.
Ala! Ala! Ay, ala!
Ano em, sigsag ka dito? Oh.
Oy, wow, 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 zigzag to pare, oh.
Oh, dito yan oh, dito lalabas yan oh.
Sobra niya pag... Oh! Inay! Ah! Ala ko bot. Ay! Challenge, oh. Dito tayo sa taas. Ay! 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 Laki na! Ang angas talaga nito ba?
Bag!
Bobo!
Ano yun?
Uy!
Tinamaan siya, patay yun!
Uy, arigato! Arigato! Gozaimasu!
Arigato gozaimasu!
Arimashita!
Gozaimasu! Punyeta!
Oh no!
Ay, ay, oh, oh, bro! Dito, to, dito. Si Crusher.
Sino na lang boy? Sino na lang boy?
Ako. Ah! Kaya mo ba?
Mm.
Oh! Oh! Kaya mo ba? Kaya mo ba?
Oh.
Ayun na, oo, oo, oo.
Pak!
Ah, mata! Pasing ko yung mga yan. Three points, ano, three ano tayo, three position.
Nope.
Isang ina niya.
Three.
Akin yan. Nakina niya.
Magbibilang ako, magbibilang. One, two, three, go!
Ano, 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 ano,
Ay, gagi, hindi dito ako.
Tangina.
Ang layo ko.
Lalayo ko!
Na! Sorry po, hindi ko ano?
Skill double.
Ay, sorry, sorry. Sapar, anjing! Anjing, sapar!
Nagalag.
Ah! No! Putang ina mo! Ano? Ay, ay, no! No! No!
Tapusin mo, yan!
Di mo kailangan, di mo, da, di pwedeng ano eh. Gamitin mo. Oy, nyari si Ere! Yari ma.
Dito.
Huwag kang masyadong magpaka main character dyan.
Main character ako eh.
Hindi! Off ko lang ang friendly fire.
Uy, main character. Oy, ayun oh. Ay Oh.
Oy, Renze! Oh!
Di bawal sa gilid, uy. Asan ako? Tanga ka.
Wala sa gilid, gagi.
Madaya! Nasa gilid! Ang...
Eh, gago, wala naman ako sa underground ah.
Bobo, nasa gilid ka ng bahay!
Nasaan kayo? Sa taas, gagi.
<laughs> Sa loob kami.
I don't know what this is, but it's kinda hot.
Are! <laughs> Puta!
Tapos, ikaw dyan sa kabila.
O, sige, sige, sige.
Asan ka?
Nandito na ako sa taas.
Asan taas? Wala ka nga eh.
Sa taas na ako, bobo. Tara, bilis.
Nasaan ka? Wala ka dito.
Ulol, nandyan ako po, dahil.
Dito tayo sa taas oh, sa bubong. Tayo no?
Ah!
Hindi. Bababa ka na. Pagbababa din ako ah. Sabay tayo. Saan ka ba? Saan butas ka ano dyan? Sige ah, dito ako. One.
Ah!
Go!
Ay!
Nauna ka?
Hindi. Ano mo?
One, two, three.
Two, three, go!
Go! Go! Ano?
Oh!
Ah!
Wala, mga burat.
Ay, no, eh. Ay!
Oy!
Ay! Ay, nako!
Oy!
twenty percent? Wala, wala akong pake dyan.
Oy!
Ay! Ay!
Ayun na!
Ay! Ay!
Mga alagad!
Are!
Mga alagad! Ah, wala ako.
Ikaw ako naglalag. Ay na, ay na, ay na. Ay na si R N C. Ay na. Ay na, ay na.
Op.
Oy! Maga!
Op.
Oy! <laughs> Si Arem ba yan? Ay! Si Arem nga!
Patay ka! Patay! Patay ka!
Naka-shotgun ka, bobo ka eh.
Oo nga, ano.
Mm, tak mo. Palag ka!
Nope.
Ay! Oh, ah, Kaya mo! Wow!
Bag! Bag!
Wow!
Bag!
Wow!
Tina!
Sino ba? Wow! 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 Ano? Palag!
Isa ba lang?
Palag!
Balag
Palag! Ano? Palag! Palag! Palag ano? Palag! Palag!
Wala.
Palag! Palag! Maduga to, bakla! Maduga to, bakla! Hmm, takna mo, bakla ka!
Ano? Madaya! Madaya! Madaya!
Are, pasok ka.
Ah!
Tangina. Yeah!
Basta punta ka lang doon.
Holy shit, ayun, nakita siya. Gago, wala akong backup. Eh, tulungan mo ako.
Ayun na!
Seconds! Ten seconds na. Akyat, akyat! Akyat, Arem! Akyat!
Ah! eight K.
Nice.
Wait, wait, wait!
eight K na Washingan.
Washinga.
Bili lang ako.
May mga zombie! Putik tayo! <laughs>
Easy, busy, gago.
Uy, ulo-ulo lang. Di ko sa mga tawan. Pagka sa mga tawan, sabog ba ito laman?
Uy, tumahimik ka! Saan ka ba? Pucha, nandyan pala, andito pala yan.
Dito kayo.
Yeah!
<laughs> Ang bakit naman ito?
Oy! Oy! Oy!
Oh my God!
Salve Estapan! Salve Estapan!
Sabi!
Ah, patay!
Oh malala!
Ako, malala ko pala Salvesta!
<laughs> Ala, yan o, tinahabol, tinahabol, patay! Ayan na, ayan na! Patay! Sige, oh, oh.
Kita mo yan yung kagalingan ko magsigsag? Oh, oh, oh,
Oh.
Saan siya? Nasaan siya?
oh, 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 oh.
Wow! Wow!
Oh, oh, oh.
Wow! Wow! Wow!
Oh.
Tanginin niya, ano, are?
Ah!
<laughs> Sino yan?
Sige, guluhin mo eh. Mabilis ako dyan.
Ah, patay na!
Ano? Ay na, ang tagal nyo ah.
<laughs>
Dito, Chit.
Ha, bobo?
Hulog ako.
Kailangan mag-ingat, baka mahulog kayo. Ano, makit kayo sa taas ko? Wala, mahulog lang kayo. Uy, tang ina. Ba!
Ah!
Ay!
Tangina.
Ay, nakita!
Ah!
Ay,
Ah!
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 Ang dami!
Ah! Wala!
Dito, dito, dito tayo.
Dito, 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 dito.
Saan, saan?
Oh, dito, dito, dito.
Saan?
Dito, dito.
Ayun, ayun, may pasok ka.
Ah! Pasok, Arem! Pasok ka. Pasok! Yuko!
Saan? Hindi ako makayako.
Yuko! Yuko kasi! Yan. Puta, mag-iingat. Ay! Pukin. Bobo mo, Arem.
Nag-reload ako!
Bobo ni Arim, di ako tatamaan. Pati na rin si Renzi.
Hmm, tanga, tanga!
Bag, bag. Oh.
Leap shot.
Ulol. Ako.
Patay Renzi. Patay.
Bag, di ba? Abot ba ako dito? <laughs> Ched, ano? Ano?
Ikaw sa likod. Ikaw sa likod ko.
Oo, ako dito.
Ikaw sa...
Puta! Tongin na, papalibutan ka sa box, gago.
Pucha, pag nawala na...
<laughs>
Shark Crusher. Uy, Crusher. Crush ba kita? Kasi ikaw si Crusher eh. Uy, saan ako napunta?
Zombie agad.
Ay, sinaksak ko. Oh, sinaksak ko. Oh, sinaksak ko. Oh. Ano ka, Arem? Nakatago ka ba?
Nobody will know.
What the fuck?
Tangari. Wag, wag, wag. Yan, dito lang tayo dalawa.
Ay, son.
Tang bobo po.
Nice one.
Dano na lang sa katabi mo. Uy! Uy!
Ah!
Galit lang, nagre-reload!
Mamatay ka na!
Yee! Ang pangit mo. Yee! Ah!
Ah! Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah!
Did you know that an adult African elephant can eat up to one hundred thirty-six kilograms of food each day?
Siya, anong gagawin ko? Kailangan ko na umalis dito. Dumarami na.
Tapin natin.
Bilis, alis na tayo. Gusto ko na umalis eh. Bili, tanga, tanga ka ba? Anong bili? Anong bili? Tangin mo ah. Isa ka pa dyan, ba't ba't ba't? Patay ka!
Ay! Ito, Set of Dynasty.
No!
Ito na!
No!
Ah! Tingin nga, talong ka nga.
Huh?
Talong ka? Hmm? Talon ka nga muna.
Gag.
Tayo namatay. Talon ka nga muna. Talon! <laughs>
Flashbang.
Ay, God. Hindi, hindi, hindi ko naranasan. Mag...
Patay Resi! Patay you! Patay!
Para ano, para dalawa, dalawa.
Saan ka?
Dito, dito.
Ah, kailangan ko na mag-reload.
Crouch, crouch, crouch.
Wala akong bala.
Ayun na, ayun na.
Dito ka na.
Ah.
Oh, tara, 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 tara.
Tara. Sugod na! Sigsag tayo dalawa. Mm.
Zigzag!
Ano? Ano? Game. One, two,
Two, two.
Three.
three, go.
No!
Eight K na wasingan.